Oh, dito po tayo sa akin Tukayo Dante. Kahapon wala si Tukayo. Good morning, Tukayo. Tukayo, kahapon wala ka.
Dito ako to kayo kapon.
Pero hindi kita nakita. Maraming nakamista eh. Tukayo, ang dami pa rin talong. Magkano yung talong natin per kilo muna?
12 to kayo.
Oh, 12, bali 120 per bundle dahil 10 kilo yan, di ba? Mukhang medyo ayaw pa umangat ng talong. Kawawa naman yung mga kaibigan natin farmers, ano?
Kaya nga eh.
Sana umangat-angat naman sa mga darating pang araw yan. Dami kasi, kaya mababa, eh, no? Pag maraming supply, mababa talaga, no? Eh, yung Taiwan natin, kamusta na?
Baba. 450 ito kayo.
Ayan, medyo umaangat ulit, no?
Nadagdagan na naman ng konti.
450 per kilo, 4,500 per bundle. Ayan na. Eh, yung patol natin paligpit.
Ito alanganing size kasi ito kayo. Hihingi ko lang dito, 20.
Maliit medyo, no? O, 20 lang yung alanganin size ng patolang paligpit. 20 per kilo, 200 per bundle. Sa upong maganda.
Yung maganda raw nila, 25. Itong sa akin, alanganin eh, 20.
Yung magandang maganda, 25 per kilo, 250 per bundle. Meron din 200 per bundle o kaya 20 per kilo. Pipinong bakla.
Asking ko rin dyan, 20.
O, 20 per kilo, 200 per bundle. Ay, may bayabas ka. Magkano per kilo ng bayabas?
Ay, hindi ay.
Ah, hindi sa'yo. Akala ko. Yeah. Siyempre, dito kay Boss Alvin.
Labuyo, 450.
Boss Alvin, Vizcaya. Anong ano yan?
Vizcaya, always Vizcaya.
Anong variety yan?
Diamante.
Diamante, ano bang size yan? BM?
Ito ngayon, medium, medium, small.
Medium. Oh, medium, magkano yung
Medyo mataas po yung big, kaya hindi ako kumuha.
big natin?
Ang big ngayon nasa 65, 70.
Oh, 65 yung diamante, 65, nasa 70 per kilo. Eh, yung medium, 55 sa small.
Ganito po, 55. Sa small, 50 na.
Yan na. Kahit na mapa-medium siya, mapa-small siya, quality pa rin. Napakaganda pa rin, no? Napakatigas po niya. Ayan, no? Oh. Salamat! Ay, ito kayo, shoutout muna, nalimutan ko.
Shout out sa mga taga Gabaldon.
Oh, yung mga, ano ba doon, yung mga kumpare mong ano, kabatch.
Eh, marami na sila to kayo. Baka di ko na mabanggit lahat. Kaya sa masigang?
Ah, basta sa kabatch na lang, ano.
Ayun yung sigang.
Eh, siyempre, kay Ate Betty.
Ay, lima. Si Betty, sa Gabaldon ngayon, eh, pinapagawa.
Ayo, Ate Betty, ingat ka dyan.
Ingat ka dyan, kamo.
Okay, yan, ingat.
Pagka pupong pagpapakapagod.
Yan, ganyan ang asawa, mabuting asawa. Yan, ulirang asawa. Katukayo Dante. Yan. <laughs> Ayan o, tanong na natin tong kalamansi. Kamusta na si Ate Tessie ko? Ayan, Ate Tessie, magpagaling ka na mabuti. Ha. Palakas ka. Magiinom ka ng maraming tubig. Saka huwag masyado magpapagod. No? Mamimiss ka namin dito. Ah, magkano na yung ano natin, kalamansing good na good?
O sa ngayon, 550, 500 ngayong oras nito, maaga. Ayan o. 5. Oh. 500 isang buriti po. Asking lang po yun ha. Pwede po magbago. Pwedeng bumaba, pwedeng tumaas. Depende po sa ano, sa oras niya, sa kalakal. Yan ha. Ate, ano, Ate Tessie, pagaling ka.
Noy, sabero ka na ata, Noy.
Yan po, kung nakikita niyo po, alas 9:15 po, napakarami pong gulay ang dumadating dito. Sakay po ng mga jeep, mga kolong-kolong, yan, mga SUV. Dito kay Miss Andy. Kay Miss Andy may nakita tayong Sophia. Oh. Sophia pati talbos ng sili. Pati sigarilyas meron din siya. At magandang patolang palitpik. Nakita natin kay Tukayo Dante, hindi magkaganda yung palitpik eh. Pero dito, tanungin natin tong Sophia ni Miss Andy. Ay, yung kaibigan Dingdong ko pala andi dito. Ay, ang laki, kaganda ng pangromansa ang katawan ni Dingdong talaga.
Laki ng katawan.
Yan, oh. Yan, oh. Andy, Miss Andy, magkano yung Sophia natin?
380 po.
Oh, 380 po per bundle, 38 per kilo. Sa siling panigang,
Ay, 30 po, kaya lang wala pang tawad.
oh, 30 per kilo o 300 per bundle. Wala pa rin tawad. Sa talbos ng sili, talbos ng sili.
Hindi po siya maganda eh, 60.
Oh, hindi kagandahan 60. Yung ating ampalaya nga, yung ating patolang ganito.
Ano po, 20?
Oh, 20 per kilo, 200 per bundle. Sa ating sigarilyas,
Ah, 100 po.
oh, 100 po. Ano yun? Kilo yun, no? 1,000 isang bundle, ano?
Apo.
Yan. Yan ang gaganda ng sigarilyas. Sa upo natin,
Ano po, 150?
150. Yan po, kung nakikita niyo po ang aking iniidolo di sa baksakan, si Dingdong. Yan. Ayan. Tanong natin tong ano, tong talong na domino ni Miss Marian. Ang daming talong ni Marian, kaya medyo mababa pa rin. Medyo sad to na balita sa ating mga kaibigan farmers. Kasi bumaba talaga ang talong, napakadami. Dingdong, saan galing yung talong natin?
Tabakan, boss.
Magkano ba ngayon talong natin?
Ito kami ng 10 eh.
Naku, na 10, propelica ba yan? Tingnan nyo, napakaganda, 10 lang oh, per kilo, 100 isang bundle ha. 100 isang bundle. Ayun, domino natin. Miss Maria, magkano domino? Oh, 25 per kilo, 250 per bundle. Yan na. Sa mga nagtatalong po natin, medyo sorry pa. Ayan na, ito mababa to, propelica. Narinig niyo naman si Dingdong. 100 per kilo.
Ay, per bundle, ano? 100 per bundle. 10 piso per kilo ding, ano, dingdong, ano? Nako. Medyo nakakalungkot na balita to sa ating mga kaibigang farmers. Sana naman sa mga susunod na araw, tumaas-taas naman siya.
Ang ganda, ikaw eh.
Dito may nakita akong okra, oh. Dito sa tambayan ng mga Marites. <laughs> Ito ang tambayan ng mga... Ay, magkano yung mga okra natin ngayon? Asking price.
Na-asking po namin ng
Ah? Oh, 45 hanggang 40. Asking price lang po yan. Tandaan nyo, ang asking price, pwede magbago, pwedeng tumaas, pwedeng bumaba, minuminuto, oras-oras. Depende po sa ganda ng inyong gulay na dinadala dito. Siyempre, wala pa dyan yung pagtawad ng mamimili. Pag tumawad pa yung mamimili, pagbarat yung mamimili, patay.
40 uwi.
Ayan.
Sigarilyas.
Ayan si Garillas. Gano? <laughs> 1-1 yan. Yan na, dito po tayo sa apat na marites ng magagandang ng sakador na ating baksakan. Yan, 1-1 daw ang asking. Tandaan niyo po yung asking price, hindi po fix yan ha. Pwede magbago yan.
Martes talaga kami.
Oh, dito sa aking Ate Ila. Ate Ila, ang ganda naman ng ano mo, pipinong puti mo. Magkano yung ganito?
May 15 po.
Oh, ayan na, tandaan niyo, asking price lang yun ha. Pwede po magbago yun. 15 per kilo, 150 per bundle. Sa berde, bakla.
180.
180, mas mataas yung bakla asking.
Ay, talong, halika, tangkad, halika.
Napakaraming talong talaga. Yung talong natin, ala na. Ala, baksak talaga. Oh, yan. 12, 10 per kilo, 100 bundle o 120 per bundle. Yan po, malinaw po talaga yung ating sinasabi. Sa mga hindi po nakakaalam ng ating mga presyo, iniisa-isa po natin para naman po sa pag-update natin, malaman nyo, meron kayong basihan. Basihan lang po yun, ha? Hindi fixed price. Kasi pag kayo ang nagpunta dito, ganun din ang sasabihin sa inyo ng mga sakadora, sakadoro. Siyempre, dito tayo kay Madam Malu. May nakita kong puso niyang mapagmahal. Madam Malu, magkano yung puso mapagmahal ngayon? Oh, 25 per kilo dahil 10 kilo siya, 250 per bundle. Butuan natin.
30 po.
O, 30 kasi ito po yung nilalagay sa ating kare-kare. Sa ating gabing galyang, o 35 per kilo, 350 per bundle. Sa luyang mong maganda kasing ganda ng tindera, 70? Yun. Ah, ito medyo hindi siya kalakihan pero maganda siya. 70 per kilo, 700 per bundle. Yan. Pare ko, malungkot ka ba? Masaya? Ayan, masaya. Pare, ang ganda ng siling Taiwan natin. Ha? Magkano yung asking price niyan?
Asking price lang.
Eh, 4-5 ka.
Oh, 450 per bundle.
Tawad, 400.
Ay, per kilo, 450 per kilo.
40 tawad. 400.
Bal, oh, 4,500 per bundle. Pero tinatawaran siya ng 400 per kilo. Yan ah. Kasi ayan po napagbababay yung tawad eh. Kasi obligado sa palengke tayo, no?
Oo, obligado may tawad dyan.
O tapos mabait pa tong kumpare ko.
Mga touring lang kayo kasi mga ano yan.
Kaya tinatanong ko asking price sa sigarilyas mo.
Berlas ko, yan, 80.
O 80. 80 per kilo.
May tawad pa rin yun.
800. Tataw siyempre. Kaya pag sinabi natin asking price, hindi fix yun.
Pero yung 80, may bumibili.
Pwedeng tumawad dahil nasa palengke tayo eh, di ba? Hindi naman sa mall yan eh. Pag sinabi mo 84.30, 30, di mo matatawad yun.
Ay, birthday ni Toke. Happy birthday, Toke.
Oh, happy birthday, Boss Toke.
Tayo ang inumin, akin ang pulot.
Oh, sa kanya daw yung pulutan.
Ah, birthday ni, ano, ni Felix.
Ano bang pulutan natin?
Felix Alcaraz.
Ayun. Ayun, ayan natin yung ito, papaya.
Papaya natin, 80.
80. Yan, 80 per kilo, 800. Ay, 80 per bundle na yun ah.
Bundle, 80 na.
Bundle na po yan, 80.
8 per kilo.
8 per kilo. Pare, nakakalungkot sa talong, ang dami ano.
Talong, 100.
Kaya mababa.
Per bundle.
Oh. Sandaan yun na, per bundle po yan.
Meron rin nakapagbibenta, 150, pati iting eh.
Bali 10.
Eh kaya lang, 13 ngayon.
Oh, yan. Kaya nakakalungkot.
Papatay na yan.
Oh.
Papatay na.
Bulacan White. Ay, ito magandang Bulacan White. Magkano? 110.
May 120 kanina ngayon.
Kaganda na. May 120, may 110. Bulacan White, yung negro natin.
May 100, may 90.
O, sandaan, 90.
May 80, hindi
Mas mahal yung ating Bulacan White. Sa ano, 190, may 80. Sa beans natin, 30.
30.
Yan. Magandang ate baby ko.
70 na lang yung burrito.
Ito naman, oh, magandang ampalaya ni Madam Beth. 55 per kilo, 60 per kilo. Bali, 550 per bundle, 600 per bundle. Napakaganda po ng ampalaya, oh. 55 per kilo hanggang 60 po per kilo. Isang mapagpalang buhay, mga kagulay. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mr.
10 tsaka 4 yung okra.
Palengke.
Ay, mamaya na.
Today is August 30, araw po ng Sabado. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price ng mga sariwang gulay tulad po ng nakikita nyo sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, palengke ng Sangitan, na narito lang po yan sa ating Barangay Magsaysay Norte. Alamin po natin yung mga asking price ng mga gulay na ito. Tandaan niyo po, asking price lamang, di pa po yan fix. Pwede po yan magbago, minuminuto, oras-oras, depende po sa gulay ng makikita nyo na ating ina-update sa oras at siyempre po sa pagtawad ng mga ngalakal O mamimili sa ating mga suking sakadora, sakadoro. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe. Yung matagal na pong nanonood dyan na hindi pa nagsusubscribe, subscribe kay Ate Aya. Pag maganda, quality mais, Ma'am Aya is the name. Yan. Tanong natin yung dilaw na mais, pati puting mais. Kung magkano yung turing. Tanong natin. Ate Aya, magkano yung dilaw natin per kilo ngayon?
50 po.
Oh, 25 per kilo, 250 per bundle. Sa puti,
420 po.
oh, 42 per kilo, 420 per bundle. Yan ha. Sana naman po malinaw. Minsan daw sabi nila, hindi nila maintindihan. Pero inuulit ko po para talang malinaw. Ito, may nakita ko. Kaganda ng ampalaya, mapinto ka ng ampalaya, ate yun eh.
Basal.
Basal, magkano yung asking price?
55 po.
Oh, 55 per kilo, 550 per bundle. Tingnan niyo naman yung ampalaya, oh. Ganda, oh. Tandaan niyo po, asking price lang po yung pwede magbago. Depende sa pagtawad ng mamimili. Pag tumawad kasi mamimili, pag nasiyempo natin barat eh, sinasabi nilang barat, bababa.
Tawad 40.
Oh, yan. Yeah. Okay. Kaya tayo dapat eh, alam natin yung nasa palengke tayo. Yung iba kasi kala nila pag sinabi kong asking price, ayun na, hindi fix yun. Tapos, depende pa sa ganda ng gulay. Magkakaiba po yung mga ano natin na depende sa ganda. Yan. O ito, yung siya shoutout natin mga kaibigan natin.
Ay, shoutout kay Per de la Cruz.
Oh.
Saka kay Lerma de la Cruz.
Ayan.
Yang Barangay 7 Up, Quezon, Nueva Ecija.
Ayan, Quezon Nueva Ecija. Good morning sa inyo, sir, madam. Oh, sino pa?
Si Jesse Garcia.
Sir Jesse Garcia, siyempre si Ramil.
Siyempre, si Ramil.
Yan.
Happy birthday kay Lerma de la Cruz ng
Wow, Madam Lerma. Ilan taon na ba si Madam Lerma?
47.
Wow, ayan ang mga kainitan. 47. Tiyak, maraming handaan yan.
Marami ang daan yun.
Yan.
Paano ng kalabasa yun eh.
Ayun, kalabasa. Ayan. Okay. Happy, happy, happy birthday pa, Ma'am Lerma.
Saka si Bebe ng Laur.
Oh, Ma'am Bebe ng Laur. Yan. Si Madam, tawa ng tawa. Baka may shoutout ko, Madam. <laughs> Oh, nahihiya.
Nahihiya eh.
Oh, nahihiya daw. Yeah, okay. Kayo, sir, baka may shoutout kayo. Yung jowa nyo.
Nahihiya eh.
Nahihiya. Ayun.
Matandang binata.
Ito. Alamin po natin yung presyo ng maning. Hey, good morning, ma'am.
Morning po.
Araw-araw po ba kayo namamalengke dito?
Tuwing Sabado lang po.
Taga saan po ba kayo?
Bagong sikat po.
Oh, bagong sikat. Yan. Anong pangalan niyo, madam?
Leia po.
Oh, Madam Leia, ingat kayo sa pamamalengke. Shoutout, baka may shoutout ka. Wala. <laughs> Yan. Tanong natin magkano na yung money ngayon. Ayun, oh. Money, magkano?
Oh, 55 po per kilo ang mani. Yan, asking price lang namin tinatanong natin. Per kilo po yan, ha. Yan. Itong ganito natin, ano ito? Tawag dito?
Labong po. Pero kahapon mo 180 po hanggang 200.
Oh. Bumaba naman masyado. 180
Tumami po ang labong eh.
to 200 per bundle po. Dati po kasi yan, nasa 3, 250, ngayon nasa 180.
Mika, thank you. Paano ko na lang mamaya?
Yan. Saluyot, magkano ngayon? Oh, 15 po. Ang magandang saluyot, 15. Sibuyas na gabi, boss, magkano sinibuyas natin ngayon?
700.
700. Basta magandang quality ng sinibuyas na gabi. Dito lang tayo kay boss. 1, 2, 3. Pangatlong peso pagpasok ng entrance. At siyempre sa ating Ate Agnes. Oh, bago ko interview si Ate Agnes, shoutout ka muna, boy.
Pare, shoutout sa'yo, pare, mag-iingat ka palagi.
Yan. Yan na. Mark Logan, di ka nalilimutan ng kumpare mo.
Matakot ka sa Diyos.
Yan, matakot ka raw sa Diyos. Yan. Kailangan, yung mga bisyo, mga may bisyo ba?
Pare, tigil mo na.
Yung pag-inom-inom, <laughs> yan.
Pare, ha?
Yan. Yan. Pero mabait yun. Ano yun, mapagmahal na yun.
Mabait yan. Mabait yung pare ko na yan.
Ayan, oo. Oh.
Pare, pengin gulay.
<laughs>
Saan ba? Pagtulog?
Mukhang kumukontra si Boss Jano doon sa kabila. Madam Agnes, good morning po. Ayan, meron tayo ngayong puting sibuyas na medium sa yata ito, no?
Morning po. At ito ang ating 3550. 50 ang tawag niya, 1,050 benta.
35.50. 35.50 ang tawag, 1,050 yan.
50, 9 kilos.
9 kilos sa malaki, 460,
Ayan, 40-60. 40-60, 930.
930. Magkano ba?
Oh, ito naman yung
Bali magkano 9,
9:30.
930, 9 kilos din.
930 yan. Nakakalito yung ano.
Ayan pa, may 50-70 pa tayo.
Ito, may, tignan nyo, may iba-iba yung description. Ito, 50-70, magkano to?
620.
620 talagang. Wala tayong local ngayon.
Wala na, ito ang local natin, yung pula.
Sa, yan pula, yung medium.
Tsaka ako, local.
Yung pula natin, 950, benta namin, 8.3.
Magkano?
950, 8.3.
950, 8.3. Sa atin sa, ano,
Sa super white natin, 500.
500. Ilang kilo to?
5 kilos.
5 kilo sa ating kanso.
Sa ating bawang, 400.
Yan.
Kuya Resty.
Mukhang masigla si Ate Agnes natin ngayon.
Ayun po, kailangan mag-abang ng buyer para <laughs> makabenta.
Oh. Pero yung <laughs> ayan, ah. Pero yung kumpare natin na mabait yun. Hindi ko na nakikita eh.
Andiyan lang, makikita mo lang dyan.
Sa tabi-tabi lang.
Andiyan lang yun. Bigla-bigla lang sumusulpot, minsan nawawala.
Yeah. Galing naman mag-rap o toki ni ano ni ating kaibigan, oh.
Nagrarap. 550 din.
Yan.
550 daan.
Lumalaki lalim katawan ni Cookie.
Pagdating daw, yung may bigas din sa anak.
Ito yung si Boss Jano, yung poging asawa ni Ma'am Gladys. Siyempre, ito si Madam. Madam Gladys, tumataba ka talaga. Medyo magaling mag-alaga ang Boss Jano ko. Yan. Ma'am Gladys, magkano yung repolyo natin ngayon?
550.
450 per bundle.
550.
Ah, 550 isang bundle. Yan. Eh, yung ating ano, yung beans.
Beans natin, 80.
80 per kilo. Sa beans, sa ano natin, pipinong berde.
Pino, 400.
400. Sa patatas, 600 per bundle po yun ha.
600.
Eh, yung sa ating sayote, 550 per bundle. Sa carrots, 19.
19.
Sa ating pechay bagyo per bundle, 600 po isang bundle.
Bagyo, 600.
Eh, yung per kilo natin ng cauliflower, 140.
Poli, 140.
May broccoli ba tayo?
Wala na, naubos na.
Yan, sold 180. Ganun sana, sold out. Ano? <laughs> Kagalingan na. Eh, yung ating sitsaro, 300 sa siling red natin.
Charo, 300. Bell pepper, 350.
Wala bang green?
Green, 400.
Yan, yung ating lemon.
Lemon, 140.
Mukhang may mayaman kang mamimili ngayon ah. Ano? Mukhang uubusin yung ano mo ha. Ha?
Ubusin tinda ko.
Ah.
Dingalan.
O, taga Dingalan. Ayan. Madam, ilang beses ba kayo namamalengke dito? Ilang beses po kayo namamalengke?
Two times a week.
2 times. Anong pangalan niyo, madam?
Tita Salve.
Oh, Madam Salve ng Dingalan. Yan. <laughs> Celery natin magkano?
Celery, 150.
<laughs> 150. Yan, yung leeks.
150 din.
150 yung lettuce natin, romaine.
Romaine, 250.
Green ice.
Green ice, 200.
Yan. Madam Salve, baka meron kayo isa shoutout.
Shout out sa mga Dingalan, oh.
Ah. <laughs>
Shout out daw sa mga Dingalan.
Yan. Dati napapanood niya lang to. Ngayon, mapapanood niya yung sarili niya. Yan. Kaya
Araw-araw ko na mapanood yan.
shoutout mo naman yung mga kapitbahay natin. Ah. Oh. Salamat. Ingat po sa biyahe, madam, ha. Okay.
Isang sayote.
Pati po kalamansi, napakarami kaya medyo mura yung talong natin at kalamansi. Ito po, yung nakakamiss kay Matet, yung nag-comment sa akin kagabi. Ito po, napakarami niya rin talong. Madam Matet, magkano yung talong natin?
Magkano po tawad? 15 asking.
<laughs> Mababa rin, ganun din. Nasa 15, nasa 100, 150, 100 isang bundle. Yan. Eh, yung sili natin panigang.
60 po asking.
60 natin. Andi dito pala yung boyfriend mong pogi, ano?
Dade.
Ay, Ha?
Narinig. Tawag ka ni sir.
Parang mukhang naging suplado pa, ano? Yabang ah. Eh, yung ating ano, yung domino natin talong.
30 po ini.
30. Sa Murado,
Murado po, 35.
30. Sa bonito natin ang palaya.
60 po, maganda.
Oh, 60, maganda. Yan. Salamat, Madam Matet. Yan, dito mayroon po tayong patolang kinis, 25 per kilo po ang turing, bali 250 po per bundle. Ito kay Madam Jackie. Madam Jackie, magkano yung ating ano, bonito?
Bonito, 5-5 po natuloy.
Dito sa pipinong bakla ba to?
Yan po, mababa na po yung 15.
Yan o.
Natuloy.
Kaya kung nakikita niyo po talaga, medyo pumapayat si Madam Jackie. Ayan, o. Di lang pumapayat, gumaganda pa. Salamat, Madam Jackie. Dito sa mga baksakan ng pechay mustasa, wala pa ako nakikita ng pechay pati mustasa, oh. Tanong natin kay Boss Junjun. Boss Junjun, good morning. Magkano yung pechay mustasa natin ngayon?
45 po.
45 pareho?
Hindi po, ang mustasa po, 30 lang po.
30. 30 ang mustasa, 45 ang pechay. Saan ang gagayap mustasa pechay natin?
Gabaldon po.
O, Gabaldon. Siyempre, yung Ate Bioli kong di kumukupas, parang di tumatanda, oh.
66 pala yan.
Yan.
Lover boy, kamo.
Okay. Natin kay Miss Ara. Miss Ara, good morning. Magkano na yung kalabasa natin ngayon? Yun, 55. Ayan, maganda pa rin ang presyo. 55 per kilo. Basta luyang maganda dito sa tapat lang nila Roso. Ang ganda kasi ng luya dito kaya lagi ko itong ina-update. Malapit lang po sa exit to. Magkano yung luya natin ngayon? Oh, 1-3. Napakaganda po ng luya nila. Oh. Ito sa kamote. Magkano na yung kamote natin, Ate Melinda, ng puti? 40 per kilo, 400 per bundle. Sa Taiwan Sea? 60 per kilo. Yan. Yan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga gulay dito sa Baksayan. See you po again tomorrow for my next vlog. Bye-bye. God bless us all po.